Ito po ay kumakalat ngayon sa Twitter at syempre kahit saang social media platform, dapat daw ipa-impeach etong si Mister Robin Padilla. So ang totoo niyan, goodbye na nga ba? Goodbye na nga ba or mag-goodbye ba sa Senado etong si Mister Robin Padilla? Magiging matiwasay at maayos ba ang Senado kung wala na si Mister Robin Padilla? Sa tingin ko hindi pa rin. Dahil naandyan pa sina Imee Marcos, naandyan pa sina Villar, naandyan pa sina Bato de la Rosa at marami pang iba. Pero magandang panimula kung mawala ang isang Mister Robin Padilla sa Senado. Kumakalat ito, ha, malawak ang panawagan na ipa-impeach etong si Mister Padilla. Meron bang grounds? Meron bang rason para nga ipa-impeach etong si Padilla? Sa tingin ko meron. Tignan natin. Spreading on, on uh, former Twitter or X that they are calling on House Representatives and all Filipinos to cooperate to start the impeachment trial for Senator Robinhood Padilla for supporting the F B I's most wanted and self-proclaimed appointed son of God, Apollo Quiboloy. Kung matatandaan niyo po, more than fifty percent ang gustong ipaaresto si Quiboloy. More than fifty percent ng ating mga kababayan din ang gustong ipaaresto si Digong. So you see, yung trend na yan, nakikita natin ang mga kababayan natin ay mukhang nag-iisip na ng tama at alam nila kung sino ang mga taong hindi dapat or walang puwang dapat sa ating lipunan at lalong walang puwang sa, sa pwesto sa gobyerno, katulad nga ni Mister Robin Padilla. So yon, impeach or hashtag impeach Robin Padilla. We call the House of Representatives and every Filipinos. Maganda yan ah. Every Filipinos. So kung kayo ay nakikinig dito, kung kayo ay naandyan, hindi lang to laban ng mga Kakampink, pero ito po'y laban ng lahat ng mga kababayan natin na naging biktima ng pang-aabuso, katulad ng pang-aabuso na itong si Quiboloy. Dahil kung kayang, kung kayang suportahan, kung kayang depensahan, kung kayang kampihan ng mga katulad ni Mister Robin Padilla ang isang Quiboloy, maano pa kaya yung mga kagaguhan, kademonyohan ng mga matataas na leader katulad ni na Duterte, katulad ni na Sara, katulad ng mga taga Davao, at syempre posibleng katulad din ng nasa Malacanang. Naandyan pa rin or naandyan din ang ilang politiko na susuporta sa mga matataas, mas matataas na leader sa kanila. Kaya dapat talaga, dapat talaga ay ipa-impeach etong si Mister Padilla. Tignan natin, tignan natin kung madadala etong, um, etong numero uno or number one senator na ito na hanggang ngayon ay pinagtatakhan pa ng marami kung bak- bakit naging senador, kung bakit naging number one. Kung sakaling ma-impeach etong si Mister Robin Padilla, tignan natin, good luck. At siguro ang magagawa lang natin, nating publiko ng bilang uh, ordinaryong mga mamamayan, sige, makiisa tayo sa panawagang ito. Dahil sigurado, pag malakas or may power ang, ang bawat, na andyan yung power ng mga, uh, ng mga totoong nag-iisip ng tama. Mas malakas yan kaysa doon sa malaking numero, pero mga stupido naman daw, sabi nga ni Mo Twister dati. Good luck!